Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa nagkamali nga daw ang Dallas Mavericks sa pag-trade kay Luka Doncic at ang balita naman patungkol kay Ja Morant papuntang Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa mali nga daw ang naging desisyon ng Dallas Mavericks sa pag-trade kay Luka Doncic. Alam naman nga natin sa ngayon mga kaballers na maganda ang nagiging karera ni Luka Doncic sa Lakers sa kanyang pagiging highest scorer. Sunod-sunod nga pong panalo mga kaballers ang ginagawa niya para sa Lakers ngayon. Sa parte naman nga po ng Dallas Mavericks ay talagang hindi nga po maganda ang kanilang sitwasyon ngayon na dating si Kyrie Irving lang ang superstar na out sa kanilang lineup ay ngayon nga po ay nakasama na si Anthony Davis dahil sa Achilles injury niya na mukhang malabong mawala nga po ngayong buong taon sa Dallas. Usap-usapan nga ngayon sa social media mga kaballers na mali nga daw ang naging pag-trade ng Dallas Mavericks kay Luka Doncic dahil na rin naman sa kakaiwas nga ng Dallas na maging prone to injury itong si Luka ay napunta nga po kay Anthony Davis ang sitwasyon na iniiwasan nila. Bukod pa dyan, si Luka na nga sa ngayon ang nagbibuild ng future ng Lakers habang sa Dallas Mavericks naman ay umaasa pa sila na mahubog pa ng husto itong si Cooper Flagg. Kaya talagang sinasabi ng mga N B A expert at mga analyst na mali ang naging desisyon ni Nico Harrison sa pagdesisyon na i-trade si Luka Doncic sa ibang kupunan. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballer sa balitang pwede na ngang sunggaban ng Warriors itong si Ja Morant ngayon. Naibalita ko naman nga po sa inyo mga kaballers na kasalukuyang hindi maganda ang sitwasyon ni Ja Morant ngayon sa kupunan ng Memphis Grizzlies. Kaya naman marami nga po ang mga teams ngayon ang nagkakaroon ng move na i-monitor ang kalagayan ni Ja Morant sa Memphis. Since hirap na hirap nga ang Warriors ngayon kapag wala si Stephen Curry at Jimmy Butler ay talagang kakailanganin nga ng Warriors kumuha ng isa pang superstar na talagang magbubuhat sa kanila kapag wala ang mga main superstar. Kaya naman dito na nga po mga kaballers mas umiinit pa lalo ang usapin na pwede pa nga pong kunin ng Warriors itong si Morant sa pamamagitan ng trade. Since kailangan nga ng Warriors magbawas ng kanilang mga player ay dito pala nga po mga kaballers ay masasabi natin na mas magkakaroon nga ang Warriors ng sapat na salary cap para matapatan ang kontrata ni Ja Morant. Kung susumadahin nga natin, babagay rin nga si Ja Morant sa Warriors bilang co-superstar ni na Stephen Curry at Jimmy Butler. Mas titindi pa nga ito mga kaballers lalo pat makakapag-focus si Morant sa pagiging slasher at high flyer dahil hindi na siya ang gagawa ng paraan paano niya maiasa sa ayos ang rotation ng bola dahil may katulong na siya. Ano sa tingin niyo mga kaballers?
Bagay nga ba si Ja Morant? Comment nyo na yan sa ibaba. So yun lang muna mga kaballers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin sa ngayon. Pindutin na ng subscribe and hit nyo na rin ng notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.